Vice, tinanggal na. Bagong endorser ng McDo, agaw atensyon. Usap-usapan ngayon sa social media ang bagong endorser ng sikat na fast food chain na McDonald's o McDo. Nagbubunyi nga ngayon ng maraming D D S dahil tila dininig umano ng fast food chain na palitan na ang komedyante at Showtime host na si Vice Ganda bilang endorser ng McDo. Kung matatandaan kamakailan lang ay nanawagan ang maraming supporter ni dating Pangulong Rodrigo Duterte o mga D D S na i-boycott ang McDo na isa naman sa major endorsement ni Vice. Ito'y kasunod na di umano'y panlalapastangan ni Vice sa dating Pangulo matapos sa kanyang jet ski holiday joke na binitawan ni Vice sa concert nila ni Regine Velasquez na Super Divas. Matatandaan maraming D D S ang pumalag sa biro ni Vice laban sa dating Pangulo na ngayon ay nakakulong sa The Hague dahil sa kinasasangkutan nitong kaso sa ilalim ng I C C. Kaya naman tila nagbubunyi ngayon ang maraming D D S matapos nilang mapag-alaman na may bagong endorser na ang McDo. Siya nga ay walang iba kundi ang kapuso actress at international fashion icon na si Heart Evangelista. Sa kanyang social media nitong August fifteen, masayang ibinahagi ni Heart sa kanyang milyon-milyong followers ang kanyang bagong endorsement. Ipinasilip ni Heart ang ilang behind-the-scene photos ng kanyang advertisement, kung saan makikita nakasuot siya ng dilaw na damit at nasa loob ng McDo. Ayon pa kay Heart, para sa batang sarili niya ang bagong endorsement na ito na matagal na nga niyang pangarap. Aniya, another dream come true, little Heart, this one for you. Pinasalamatan din ni Heart ang McDo dahil sa mainit na pag-welcome sa kanya bilang bagong bahagi ng kanilang pamilya. Ani Heart, I can even put into words how much love and gratitude I feel right now at McDo P H. Thank you for all the love you given me. I can wait to share that with everyone. The best dreams are the ones we get to pay forward. Dahil dito ay malakas nga ang kutob na marami na tinanggal o pinalitan na si Vice bilang endorser ng McDo, kasunod ang panawagan ng mga D D S. Gayunpaman, hindi pa malinaw at wala pang pahayag ang kumpanya at maging si Vice kung tinanggal o pinalitan nga ba siya ni Heart bilang endorser ng McDo. Samantala, makikitang masayang masaya ang mga D D S kung sakaling totoong pinalitan na ng McDo si Vice bilang endorser nila.